Newgrange, ang sinaunang himala ng Ireland. Ang Newgrange ay isa sa pinakatanyag na lugar sa buong Ireland. Sa higit 5,000 taon, ang napakalaking funerary at astronomical complex na ito, na mas matanda pa kaysa sa mga piramid ng Egypt, ay isa sa pinakamatandang uri nito na natagpuan saan man sa mundo. Katulad ng Stonehenge sa kabila ng dagat, ang mga stone circles, megaliths, at cairns na nagkalat sa Hilagang Europa, ay nagpapatunay sa kahalagahan ng mga ganitong uri ng estruktura. Ang pangunahing gusali sa Newgrange ay itinayo ng may matematikal na katiyakan, upang tumugma sa summer solstice, na posibleng nagsilbing sentro ng mga selebrasyon na idinaos dito. Hindi lamang ito banal na lugar para sa mga tagapagtayo nito, kundi naging mahalaga rin sa mga sumunod na henerasyon. Sa pagdating ng mga bagong populasyon at lider sa rehiyon, muling binigyan ng kahulugan ang lugar, at bawat henerasyon ay nagdagdag ng kanilang kwento sa kasaysayan ng Newgrange. Sa ngayon, noong taong 2020, kamanghamanghang mga bagong tuklas mula sa agham ng DNA, ang nagbigay ng pansin muli sa Newgrange, at sa mga sinaunang individual na inilibing dito. Natuklasan ang ebidensya ng isa sa pinakamaagang hierarchical na lipunan sa mundo, isang elite na grupo na may hawak ng napakalaking kapangyarihan, na tinutukoy bilang mga Diyos-Hari ng sinaunang Ireland. Sila ang nagmamay-ari ng lugar at pinamunuan ang mga seremonya dito. 6,000 taon na ang nakalipas. 6,000 taon na ang nakalipas, ang Ireland ay hindi makikilala kung ikukumpara sa kasalukuyan. Natatakpan ng malalawak na kagubatan ng oak, birch, at elder ang isla, at sa loob ng mga sinaunang kagubatan at banal na bukal, kakaunting mga matitibay na mangangaso at tagapagtipon ang nabuhay sa yaman ng kagubatan. Subalit, sa paligid ng 4,000 BC, dumating ang mga dayuhan na naglakbay gamit ang mga primitibong sasakyang pandagat, dala ang mga kahangahangang bagong teknolohikal na innovation, pati na rin ang malalaking hayop na hindi pa nakikita noon sa Emerald Isle. Ang mga dayuhang ito ay tinatawag nating mga Neolithic farmers, at sa loob lamang ng ilang henerasyon, binago nila ang pamumuhay sa isla.
Sa pamamagitan ng DNA at iba pang mga ebidensyang arkeolohikal, natukoy na ang kanilang pinagmulan ay mula sa Anatolia, na ngayon ay kilala bilang Turkey. Kaagad pagdating nila, halos nawala na ang mga orihinal na mangangaso at tagapagtipon sa rehiyon, sila'y naabsorb ng patuloy na pag-usbong ng progreso. Pagsapit ng 3000 BC, tuluyan nang naitatag ng mga Neolithic farmers ang kanilang sarili sa Ireland. Pinutol nila ang mga kagubatan, nagtanim ng trigo, barley, at millet, at pinalaki ang mga hayop tulad ng baka, tupa, at baboy sa malawakang sukat, mga hayop na likas sa gitnang silangan. Additional info. Habang patuloy ang pag-unlad ng mga Neolithic farmers sa Ireland, itinayo nila ang Newgrange, hindi lamang bilang isang lugar ng libingan kundi bilang isang simbolo ng kanilang kapangyarihan at pagkakaisa. Isipin mo, bawat malaking bato na ginamit sa konstruksyon ay kinailangang dalhin mula sa malalayong lugar, at ang bawat detalye ay accurate upang itugma sa mga bituin. Maging ang kanilang mga seremonya ay pinaniniwalaang may kinalaman sa kanilang paniniwala sa mga Diyos at sa kanilang koneksyon sa kalangitan. Katulad ng sa Britain at mainland Europe, nagsimula rin ang mga sinaunang tao sa Ireland na gumawa ng mga istrukturang nagmarka sa kanilang mga tanawin. Ginawa ito sa anyo ng mga megalitikong arkitektura, mga proyekto sa konstruksyon na nangangailangan ng daan-daan o libu-libong tao. Kabilang dito ang malalaking libingan at mga monumentong sumasaklaw ng milya-milya, pati na rin ang mas maliliit na bilog ng mga batong itinayo ng mag-isa sa mga burol. Sa loob ng mga dekada, may mga debate sa akademya patungkol sa kapalaran ng mga orihinal na mangangaso at tagapangalap ng pagkain na nanirahan sa kanlurang bahagi ng Ireland. Ngunit ngayon, sa tulong ng mga pag-aaral gamit ang DNA, nagkaroon ng bagong anggulo upang mas mapag-aralan ang mga sinaunang tao rito. Isa sa mga pag-aaral na ito ay nagsuri ng mga labi ng ilang individual na inilibing sa dakilang bunton ng Newgrange at sa iba pang mga katulad na lugar sa buong Ireland. Ang mga pag-aaral na ito ay nagpakita ng tiyak na ang mga megalitikong libingan sa Ireland ay inilalaan lamang sa mga taong malapit na magkaugnay sa isa't isa, sa kanilang pamilya, mga prestihiyosong pamilya na maaaring nagpapakasal lamang sa mga miyembro ng kanilang sariling angkan.
Ngayong taon, isang grupo ng mga eksperto ang natuklasan ang isang komplikadong ugnayan ng pamilya sa pagitan ng isang individual na inilibing sa Newgrange at iba pang mga individual mula sa mga libingang pangpasilyo sa iba't ibang bahagi ng bansa, kasama na ang mga nasa Carrowmore at Carrowkeel sa County Sligo. Genetically, ang mga unang magsasaka ng Ireland, o sa pinakamataas na antas ng kanilang lipunan, ay malapit na kaugnay ng mga tao sa Atlantic Facade sa modernong Spain at Portugal. Ang kanilang mga ninuno ay dumaan sa Mediterranean mula Anatolia patungo sa Iberia, at kalaunan ay umakyat sa baybayin ng France hanggang makarating sila sa Ireland sakay ng mga bangka. Dala nila ang pottery, agrikultura, at pag-aalaga ng mga hayop, isang bagong yugto sa kasaysayan. Ngunit ang kwento ay hindi lamang tungkol sa pananakop. Kahit na ang mga megalitikong libingan ay maaaring naglalaman lamang ng mga individual na may mataas na katayuan, hindi lahat ng DNA ay nagmula sa mga magsasakang naglakbay mula sa ibang bansa. Dalawang individual sa isang wedge tomb sa Portnabina, County Clare, ay nagpakita ng mataas na antas ng Mesolitikong lahing mangangaso at tagapangalap, na nagmumungkahi ng ilang antas ng pagsasanib ng lahi at kulturang ito. Marahil ang pinakakawili-wili sa lahat ay ang humigit kumulang 5,000 taong gulang na mga labi ng isang lalaking matanda mula sa Newgrange. Siya ay inilibing sa isang mayamang pinalamutian na silid sa loob ng monumento, isang tanda na siya ay tiyak na may mataas na katayuan sa lipunan. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang mga DNA mula sa parehong ina at ama ay napakapareho, halos tiyak na siya ay produkto ng inbreeding, hindi lamang magpinsan ang kanyang mga magulang kundi malamang na sila ay mag-ama o magkapatid. Ang ganitong uri ng direktang ebidensya ng incest ay bihira sa kasaysayan, at kadalasang nangyayari lamang sa loob ng makapangyarihang mga dynasty, gaya ng sa sinaunang Egypt, ilang mga pinuno sa Amerika, at maging sa mga hari at reyna ng medieval Europe. Ang mga ganitong uri ng pagsasama ay madalas na nauugnay sa pagkakaroon ng divine status, mga hari at reyna na itinuturing na mga Diyos. Ang ganitong uri ng kapangyarihan ay maaaring maging pagpapala o sumpa. Pinapayagan nito ang maliliit na grupo ng mga kamag-anak na mapanatili ang napakalawak na kapangyarihan sa malalaking teritoryo, tulad ng makikita sa megalitikong arkitektura ng Ireland o mga piramid ng Egypt. Ngunit sa kabilang banda, lalo nitong pinaghihiwalay ang kanilang grupo mula sa mas malawak na lipunan.
At madalas silang ipinagbabawal na magpakasal sa iba sa labas ng kanilang maliit na lupon. Siyempre, hindi nila alam noon, ngunit sa biological na aspeto, ang inbreeding ay maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng mga depekto at mutation, na kung minsan ay nagiging dahilan ng kanilang pagbagsak. Isang lokal na alamat mula sa Newgrange, na unang naitala noong ika-11 siglo, ay nagsasabi tungkol sa isang sinaunang hari, na nagsimulang muli ng araw, sa pamamagitan ng pakikipagtalik sa kanyang kapatid. Maaari itong isang pagkakataon lamang, o maaaring isang kalahating natatandaan na kwento mula sa 4,000 taong nakaraan. Ang God King ng Newgrange ay isa lamang sa mga miyembro ng isang malawak na angkan na inilibing sa mga monumentong bato sa buong Ireland. Tanging ang panahon lamang ang makapagsasabi kung ano pang mga natuklasan ang malalantad, habang patuloy na sinusuri ang DNA ng mga sinaunang tao.